Converse. Ito oh, Adidas. Idalhin natin oh. Adidas kasi siya. Ano ba? Binigyan ako ng ano, may sasakyan kasi huminto sa akin ba?
Sana all.
Binigyan nila ako nito, dalawang ganito.
Oh my God!
Hala. Sobrang, ano, ang, ang ganda pa. Ito oh. Nagisi na, hindi ako nagano nito ba? Nagisi na. Maganda pa. Ang sosyal ng panaksan ba?
Sana all.
Bildo. Kasi ito rin. Ang, ang bago pa kasi. Parang hindi ginamit ba? Oh. Ala, ang dami nito ba? Mga Hello Kitty pa. Ganda pa oh. Feeling ko mga ano to ba? Parang na, nawala, na-erase yung bra, na-erase. May mga mug pa oh. Ito oh. Ah, di ba? Nadagdagan yung mga nakuha natin ngayon. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon, ay another ikot-ikot na naman ang gagawin ni Pilingero ngayon. Another baka sakali na naman. Another pa, pa ano ba, pakapala ng mukha na naman ang gawin natin ngayon. <laughs> Kahit saan saan na naman tayo mag-ano ngayon. Magliraw-liraw at mag-ano. Mag-ikot-ikot tayo dito kahit saang sulok. Ay di bali na. Para nabuang si Pilingero ba. <laughs> Basta tuloy lang sa ano, sa pagpasaway. Este, pag ano pala, pagda-dumpster. Kaya let's go. Ano na naman kaya ang makuha ni Pilingero ngayon? <laughs> Ano naman kaya, sana meron tayo ano no, makuha ngayon. Kasi para sulit pa rin ang ano natin, pagliro-liraw at ang pagod ba. Para hindi sayang. Kasi sayang din naman pag ano, <laughs> pag walang mauwi ay pag wala ay diretso tayo hanggat saan tayo mapunta. <laughs> Tuloy-tuloy lang sa ano ba. Asula bitaw ni nga ba eh, yung pagiging basurero ba, hindi madali rin. Kasi kailangan pa natin <laughs> kailangan talaga kailangan talaga mag ano ba? Mag magliraw-liraw, lirawin talaga ng maigi kasi hindi din makukuha kung walang ano ba, walang sipag at tiyaga kasi hindi rin basta-basta ang mga lugar natin pinupuntahan. Sabi na mukadkad yung mga bulaklak lang ngayon dito. Rose lang naman ito. Pero hindi basta-basta dahil sa sobrang dami ba. Ang ganda tingnan. Oh, nasa ano ba, pinaano nila dito sa bakod. Pinagapang. Grabe. Ang dami. Ang ganda pa naman. Hmm.
Hitik na hitik kasi sa flowers. Flowers. <laughs> Sa kasalukuyan, lakad pa rin si Pilingero. Still, liraw-liraw pa rin. And still manifesting na meron tayong makuha. Manifesting. <laughs> Buwis buhay talaga. Ano ba? Kinarir na talaga. <laughs> Kinarir. Parang ano ba? Ignoranting Pilingero kasi ngayon lang nagsasabing kinarir na habang matagal na itong kinarir. Kaya let's go na ay. Naloko na. Naloko na. Pabukid naman to Pilingero. <laughs> Di, meron kasi ako nakita doon sa, sa dulo na yan ba? Na liraw ni Pilingero yan. Kaya tingnan natin baka meron tayong makuha dyan. Na one million, one million na sinsilyo. <laughs> Kaya let's go. Divingin natin ito.
A few moments later.
Oh, oh may sapatos nga na tayo nakita dito mga kapilingon, no? Isang sakong sapatos na naman. Ay, kung sa pa'y dugay-dugayan, tingnan natin ito ngayon.
Sana all.
Mga sapatos ito. Try na, tingnan natin yan mamaya. Dito, oh. Marami din dito. Ito, may sapatos din dito, oh. Ito, oh, mga ano, damit. Tingnan natin ito. Tingnan natin ito mga kapilingon. Baka meron ma maayos pa niyan. Ito rin, oh. Parang marami-raming laman, ah.
Sana all.
Ito, hindi ito, mga bricks ito. Ito rin, meron din dito, oh. May itong, merong bag. Ah, tingnan natin ito mga kapilingon. Lirawin natin ito. Kaya let's go. Dugay-dugayan, este, ano pala? <laughs> Ano pang inintay natin? Naloko na. Tingnan natin ito kasi parang maganda pa. Ito, ay hindi na pala maganda ito. <laughs> Naloko na si Pilingero. Hindi mo siguro ito makita. Ay. Yan, yan, yan. Hindi pala yun. Ano pala to? Sira na pala to. Ito, pang sundalo to. Damit. Okay pa naman. Pang sundalo, wag na lang. Ay, baka magkamalan pa tayong sundalo niya. Ah, ito. Chinilas. Hindi naman siya ano, kabaguhan, pero magagamit pa. Hanapin natin yung pares. Dalhin natin yung chinilas. Yung chinilas, dalhin natin to. One point na tayo. Ito, wag na to. Pinaglumaan na. Hanapin na, ah, dito na pares ng chinilas. Ay, dalhin natin ito. Bago pa kasi. Hmm. Nadumihan lang ang likod. Dalhin natin itong chinilas. Ito, wag na lang to. Wag na to. Hanap pa tayo sa kabila. Yung chinilas, dalhin natin itong chinilas. May chinilas sa Pilingero. Parang meron kasi ako nakita dito kanina, parang bag. Tingnan natin. Ito ba? Itong pula na bag mga kapilingon. Tingnan natin baka ay mga lumang balunan lang pala. Mga lumang baunan. Kaya nito oh. Mga lumang kagamitan, mga baunan. Ganyan ba? Ito oh. Luma, luma pala. Tingin pa tayo sa iba. Balik natin ito.
At least meron na tayong nadala. Ang babaw lang ng kaligayahan ni Pilingero ba? <laughs> Kahanap lang ng basura. Kahit hindi, kahit pinagsabihan na ng ano ba. Ala, tuloy pa rin. Tingnan natin itong sako. May sako kasi dito oh. Madaming sapatos. I-ano natin ganyan. Tingnan natin. Marami kasi sapatos dito oh. Tingnan natin. Ay, may bag pa nga mga kapilingon. May bag oh. Ito, Ann Medellin. La, bago, bago. <laughs> Naloko na. Ito pala mga kapilingon. Naloko na. Itong bag. Ala, ano lang, punas lang katapat ito mga kapilingon. Ano lang. Namikos kasi dyan. Punasan to, bago pa oh. Sobrang bago pa kasi ang sa loob niya oh. Tingnan nyo. Na ano lang, nadumihan lang. Dalhin natin ito. Puna-punas lang katapat nito eh. Ilagay muna natin dyan. Dandalhin natin yan. Ito oh, mga sapatos. Ang daming sapatos yan oh. Ito rin, sapatos rin dito. Ala, ang dami mga kapilingon. Ito oh, ang dami. Hmm. May bag din na luma. Ang dami. Ito oh. Ito ayos pa to ah. Ito ayos pa. Makikita niyo ba yung mukha ni Pilingero no? <laughs> Naloko lisura ni. Ang hirap talaga mag-isa ba. Punong-puno oh. Chinilas. Ala, dami oh. Ito, pares niya no. Ang dami oh. Ang dami mga kapilingon. Palaging nagsasabi ba, ang dami ito. Oh, wala ito. Ah, ito, dalhin ko to. Converse kasi siya. Makikita niyo ba ako ngayon? Hindi mo siguro ako makita, no? Nakita pala. Yung Converse, ah, Converse. <laughs> Ano na, na, naloko na, Converse. Itong Converse. Ito, oh, Adidas. Idalhin natin, oh. Adidas kasi siya. Tapos, ito pa. Hanapin natin yung pares nito. O may pang pares tayo sa ano nakuha natin kanina, tsinelas. Ito, oh. Oh, di ba? Wow! Hindi mo siya kabag kabaguhan, of course, hindi siya bago kay naluma man kay namikos ba, nadumihan lang, pero tibay man, wala mang gisi, walang pakpak, yung ganun ba?
Sana all.
Wala mang yung buak, yung lapa-lapa. Hindi rin luma, bulingot lang. Dumi lang talaga siya. Ito, oh, sobrang nakakawaw ang Adidas, uy.
Sana all.
Magaan pa naman ito, oh. Sus, grabe, original pa, oh, Adidas. Dali natin yan. Sus, grabe. Sus, grabe na tuloy. Ito, oh, dugyot siya pero laba lang naman katapat ito. Hindi rin basta-basta yung ano ba. Yung mga brand niya. Anong brand ito?
Sana all.
Aki. Aki Classic. Made in U S A. Ah, branded to. Aki, yung parang ulo ng camel, yung ano ba?
Sana all.
Usa. Yung design niya. Naloko na. Ang dami, oy. Ito rin, oh. Oh, sobrang dami. Adidas ba to? Ano din, luma siya tingnan pero sobrang ganda pa naman, oh. New fashion. Ang ganda pa. Sobrang nice pa niya tingnan. Hmm.
Ganda pa, ay, maayos pa. Madala pa nagkuan. Ayos pa ni. Ano? Pagtiyagaan. Ito rin oh, pares niya. Ito hindi basta-basta, may pakapil pa na medyas. <laughs> Hindi mo siya kabaguhan kasi bulingot man. Pero pag malabhan to ay magiging maganda na yan, oy. Dumi lang, dugyot lang tingnan kasi sobrang bulingot ba yung ano dito.
Sana all.
Ito no. Nakamukha ng sapatos ko. Ito, kamukha ng sapatos ko. Naloko na ba? Ito, kamukha ng sapatos ko. <laughs> Ala, Pilingero, ang dami. Dalhin mo lahat yan. Naloko na. Isilid na natin yung mga nakuha natin. Ah. Isilid na natin. Good news natin mga kapilingon. Hindi ko na lang nabidyohan kanina.
Sana all.
Nahiya kasi ako. Pinatay ko lang muna ba. Binigyan ako ng ano, may sasakyan kasi huminto sa akin ba. Binigyan nila ako nito, dalawang ganito. Talaga. Sobrang, ano, ang, ang ganda pa. Dalhin talaga natin to ba? Kay blessings man ito. Uy, dahil binigay man sa akin. Binigyan kasi ako. Ito, bumabalik yung auto. Binigay. Kaya umalis na. Binigyan ako nito mga kapilingon. I-ano natin. I-flex natin. Ala, grabe. Ang ganda.
Sana all.
Sobrang <laughs> ganda. Hindi pa nga nakitaan. Loko-loko to pilingero. Yung mga sapatos kasi yung iba. Yan, dinala ko yan ah. Yung Adidas. Saka yung ano kanina, yung chinilas ba. Ikaw muna tayo ng tinidor. Naloko na. Excited kasi si Pilingero na binigyan ba. <laughs> Binigyan kasi tayo.
Sana all.
Kaya yan. Dalhin ko talaga yung Adidas. Sayang din kasi, uy. Ma okay man siguro naglabhan yan. Adidas ba? Hindi man tayo makaano ng Adidas, uy. Mahal ba yung Adidas? Oh, binigyan ako nito. Ay, mga winter jacket pala. Winter jacket. Binigyan ako nitong winter jacket. <laughs> Binigay sa akin yung winter jacket. Ang dami. Hindi natin yan dalhin winter jacket. Oh, itong towel. Dalhin na lang natin itong towel. Oh. Laba lang naman katapat to. Tapos binigay ito ba? Sayang din pag i-ano natin. Binigay kasi. Sayang kasi pag ano. Ito, mga tuxedo. Ito ba? Dalhin na lang natin yung winter jacket. Hindi natin dalhin ito. Dalhin natin. Gabaan tayo ba? Binigay pa naman sa akin. Nagtuwad-tuwad ako dito ba? Tapos binigyan ako. Ito, karsunes. Dalhin din natin ito. Sayang man, baka magsuot yung mga bata nito. Sayang din kasi. Ito parang hindi na lang natin ito dalhin. Yung yan ba? Parang luma man yan. Ito, dalhin din natin ito. Adidas pa nga yung ano. Yung brand ng t-shirt. Hmm. Dalhin natin ito kasi sayang eh. Sayang.
Ibinigay sa akin. Ay, sayang. Ito, para mang ano eh, huwag natin dalhin yan eh. Pilian na natin yung fit sa Pilipinas ba. Ito rin oh, para itong sa pangtrabaho ko dati. <laughs> Malaki ang, pan, huwag na lang to eh. Malaki man ang sakang. Ah, ito, dalhin natin ito. Oh, ang dami natin ngayon ah. Ito, gusto ko to ganito. Kasi magagamit ko ito. Ito, dalhin ko din yan. Binigyan tayo. Ito rin, ah, dalhin ko rin ito kasi magagamit ko ito sa ano ba.
Sana all.
Yung ganito mo ba? Basta, dalhin ko to. Ilalagay na natin sa sako yung dalhin. Itong hindi natin dalhin, ibalik natin sa plastic. Eh. May isang plastic pa. Akalain nyo, binigyan tayo. May sapatos na tayo dyan, oh.
Sana all.
Ito, hindi natin yung winter jacket ito. Bilhin na natin ito. Kasi ano kasi, ano bang tawag nito? Huwag na natin itong dalhin. Ito, pilian din natin, dalhin natin. Kasi ano kasi, i-unbox na naman natin. Isang box, isang plastic pala. Dalawang plastic kasi binigay. Kaya yan. Dalhin din natin ito. Binigyan tayo. Ay, ito.
Sana all.
Okay din naman, pero huwag na yan. Mainit kasi sa Pilipinas. Ito ay puno-puno na sa pintura. Huwag na to. Pati rin ito, puno-puno na sa pintura. Yung ano lang. Yung magagamit lang natin ito. Oh, towel din. Luma itong towel. Ah, ito, pwede ba to? Pwede ba ito pang babae? Pwede pang lalaki. Dalhin din natin ito. Alam, dami natin madala ngayon. Ito may pintura. Huwag na, may pintura kasi. Nabulingot ba? Pintura kasi siguro may-ari nito. Binigyan ako dalawang sako. Ito, ang daming laman.
Sana all.
Ikiin natin maayos. Basta may bag. Bag talaga ang tinatarget ni Pilingero. Ito makapal kasi, oh, sayang din naman. Makapal kasi sa atin, sa atin, ano. Sa atin kasi ano kasi sa atin. Hindi mo siguro makita. Eh, dala tayo ng ano, dali natin ay. Baan tayo nito, binigyan ba tayo. Ito rin, oh. Ay, nako. Ito, ang dami, oh. Ito rin, oh. Ay, Nike pa. Ay, ito dali natin, stitik-stitik man to. Nike. <laughs> Nike. Ang ganda pa, maayos pa yung dalhin natin yan. Yung hindi natin dalhin, ibalik natin dito sa plastic. Baka meron pa ding mag-dumpster iba, dalhin nila. Mga karsunis na, ito. Karsunis din. Huwag na to. Nako, ang dami. Maghanap pa tayo sa iba. Nakaalami na Pilingero ngayon ba? Ano, may nagbigay kasi sa akin. Kaya ilagay natin sa sako yung dalhin natin. Oy, yung ano, iwan. Ayan, puno ng lalagyan natin mga kapilingon.
Sana all.
Nako, dito pa lang, puno na tayo. Parang uwi na tayo nito ba? Hindi na tayo magtuloy sa unahan siguro eh. Puno na.
Sana all. Sana all.
Ay, grabe. Nakaano si Pilingero ngayon oh. Ang dami oh. <laughs> Naka-jackpot. Piling jackpot tuloy. Ang dami kasi. Kaya let's go na.
Sana all.
Akalain nyo mga kapilingon, feeling jackpot na tayo ngayon. Baka di bali na mabigat itong dala natin ba?
Sana all.
Patuloy si Pilingero dahil nabigyan man. <laughs> Ang, ang kaba turns into tuwa kasi feeling jackpot ba?
Sana all.
Proceed tayo dito, pauwi na tayo ngayon pero magdandaan muna tayo sa aking ano ba, sa aking madaanan pauwi sa bahay.
Sana all.
Yung mga basurahan nating makanonan, tingnan-tingin pa rin tayo. Hindi pa rin tayo susuko. Dagdagan pa rin natin itong marami nating nakuha. Siyaro. Kung meron na namang plastic dito mga kapilingon, no? May pa nga dito, oh. Dito, oh. Tingnan natin ito. Kung ayos pa ba itong parang blouse siya ba? Blouse or short sleeve. Ano? Ewan ko lang kung anong tamang tawag yan. Ito, meron pa dito, oh. Tingnan natin ito. Tingnan din tayo dito. Para tayo mag-grocery ba? Mag-shopping. Ito ba, may basket, may cart ba? <laughs> Tingnan tayo dito. Ilagay muna natin ang ating mga nakuha. May mga kitchenware pa nga, oh. Ala, tingnan na natin kung okay pa itong mga kitchenware na ito. Tingnan natin mga kapilingon, baka maayos pa itong mga kitchenware ba. May kitchenware din sa baba. Ito nakalagay sa plastic. Ano ba, nabutas pa nga? Nabu nabutas. Parang lugar tuloy. Na ano ba, nagas, na, ano, nagisi. Nawasak ba, nawasak. Ito rin, nawasak din. Parang kinuhaan siguro ito ba. Mga kitchenware din pala ito. Oh. May mga ano pala, mga sari-saring kagamitan. Saan ba yung sapatos nakita ko kanina? Pero kasi ako nakita kanina. Or namamalikmata lang siguro ako noon. Na ano lang ako ba, nag-overthink. <laughs> Overthink. Sana all overthink. Ito oh, nagisi na. Hindi ako nag-ano nito ba? Nagisi na. Maganda pa. Ayos pa naman. Ito, tingnan niyo mga kabilingon. Oh. Ito oh. Ito oh. Ang sosyal ng Alaxan ba? Bildo. Tapos ito rin. Mga product of China, designed by Korea. Ang, ang bago pa kasi. Parang hindi ginamit ba? Ito. Ito rin oh. Ala, ang dami nito ba? Mga Hello Kitty pa. Yung karakter. Ay, madagdagan talaga yung nakuha natin ngayon ba?
Sana all.
Hindi din naman ito mabasag kasi ano man, pares na pares ito dahil mga ano man yung kanina, mga damit. Made in Korea. Oh, ang ganda po. Oh. Anak ko, madagdagan talaga talaga ating mga nadala kanina, dadalhin ngayon. Ito. Feeling ko may ano to ba? Ito, nawala, na-erase yung bra, na-erase. Pero para siyang kamukha sa mga nakuha ko dati ba, yung mga ano, yung mga ano ba yun? Kuril, yung mga kuril ba? May mga mug pa nga dito oh. May mga mug pa oh. Ito oh. Ah, di ba? Nadagdagan yung mga nakuha natin ngayon.
Sana all.
May mug pa dito oh. <laughs> Nadagdagan talaga. Nadagdagan din, di ba? Ay, dalhin natin ito. Eh, sayang man kasi pag ano. Hindi na, idasok lang natin ito pag ano. Sayang din kasi oh. Ang bago pa kasi. Hmm. Kung bago pa, ay dalhin natin to. Eh. Ilagay natin sa sa kubag. Kunin muna natin, idasok natin sa sakubag, idasok natin yon.
Dito nga banda mga kapilingon, may damit pa oh. May blouse ba? Dalawang blouse. Ito, tube ba siguro to? Ano ba to? Ang liit kasi, pang bata man siguro to eh. <laughs> Ang liit. Huwag na yan eh. Ay, sobrang dami na tuloy nakuha natin ngayon.
Sana all.
Super, super blessed tuloy si Pilingero. Ito na mga kapilingon. Meron na naman ako nakita dito sa ano ba, naliraw-liraw sa budlat aking mata ba. Meron tayo dito nakikita ito oh. Parang higaan ito mga kapilingon. Kaya tingnan natin ito mga kapilingon. Ano natin? Ano pang hintay-hintay ni Pilingero? Eh, tingnan agad. Pero parang may mali tayo ngayon ba? Hanapin ko muna yung ano ko, yung gloves ko. Asan ko ba yan nalagay yan? Naloko na mga kapilingon, parang naiwan ko ata yung gloves ko. Wala na dito. Ganun muna natin to. Iligpitin muna natin itong ano. May nahulog kasi baka tayo ang pagkamalan yan. Ito, ano kasi parang comforter ba? Tingnan natin kung comforter nga ba ito or comforter nga nga naman pero <laughs> naloko na. Tingnan natin kung ayos pa. Yun pala dapat wrong wrong ano man tayo, wrong info. <laughs> Ang hugot ng pagkatali. Tingnan natin ito mga kapilingon. May nagdarating, may tumo, nag, ano pa man dito, nagpadulong ba? Ano bang tawag niya na? May naglalakad papunta dito ba? Ang higpit nito. Sus, matutugsok yung kamay natin ito ba? Tingnan natin baka mapakinabangan pa ba?
Sana all.
Sa gilid tayo ng daan. Ito oh, damit, ah, kaso pantalon pala. <laughs> Ito short. Pantalon, ayos pa naman. Pero ito lang, oh ito, magamit natin itong itong t-shirt. Dalhin natin ito. Tapos madagdagan talaga yung ano natin yun ba? Ito, pantalon. Huwag na lang ito. Ito pala ay puti man. Ayoko ng puti mga kapilingon. Ganito ba? Ano oh, comforter nga pero puti man. Sayang, hindi naman siya ano, hindi naman siya kalumaan sana. Hindi siya kalumaan, hindi rin kabaguhan. Tamang, tamang tama lang ba? Sayang, sayang. Sayang mga kapilingon. Huwag na lang natin itong dalhin ito, comforter. Puti kasi siya, madali lang mamansa eh. Huwag na lang yan eh. Ito na lang t-shirt dalhin natin. <laughs> Ibalik ko. Akalain mo yun, madagdagan pa yung nakuha natin. Ay, dinala ko talaga itong t-shirt na itim kasi bago pa man ay masusuot ko ito sa trabaho.
Sana all.
Kasi itim man, lumalaban ito sa mga pintura doon. <laughs> Pero actually, hindi naman to siya ano mga kapilingon, bago pa. Laba lang katapat nito eh.
Sana all.
Nag-ano lang muna tayo, nag, nag disinfect sa ating kamay kasi ano, hindi, yung gloves ko naiwan ko pala doon, yung kanina ba. Naloko na to. Bili lang tayo bago ulit.
Kaya let's go. Nadagdagan na tayo yung kuha. Magdahan-dahan pa uwi na tayo kasi sobrang bigat na yung nakuha natin ba. May kitchenware, halong kitchenware na kasi.
Sana all.
Okay lang sana pag mga damit lang. Pero pag ganito kasi may mga halong kitchenware, ay sobrang bigat na kaya dahan-dahan na tayo. Pero same pa rin. Pag may nakita tayo sa mga gilid-gilid ay lirawin pa rin natin, halongkayin. Unsay buhaton. <laughs> Sula. Kaya let's go mga kapilingon. Sobrang tuwa at laki ng bungis si Pilingero ba. Piling jackpot kasi tayo ngayon. Kaya pag ganito kasi na maraming nakukuha ay matubang tuwang-tuwa ni Pilingero ay.
Sana all.
Kaya let's go. Shoutout po kay Ma'am Grace Cornell. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Cleope Godes from Imus, Cavite. Shoutout din kay Ma'am Jeannie. Shoutout din kay Ma'am Gorisa Pampilon watching from Bulacan. Shoutout also kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am or Sir Bern Ateros watching from Batanes. Shoutout din po kay Ma'am Eileen Abejero watching from Singapore. Shoutout din kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, De Parin, Lasula, Nebrel, and Tardo family. Shoutout din kay Sir Carlito Intal watching from Milanin, Pampanga. Shoutout din naman kay Sir Ma'am D C Quintos from Camarin, Caloocan City. Shoutout din kay Ma'am Noralyn Siso and shoutout din to all Siso, Junio, Labadisos, Solis, Dominguez family. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din kay Ma'am Susan Raso. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout also kay Ma'am Mamshi Wing. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado watching from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout also sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at sa mga nag-subscribe sa aking munting channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.